Sa lahat po, nandito po si Daddy James at naka-live po at nagagandahang mga babae po yung nandito.
Huli pa?
Uunahin natin ito si Ikay. Ikay, ikaw ba ay single? O, Ikay!
Ha?
Single ka ba? Ba't ang laki ng ngipin mo sa una? Ano yan? Pang mais? Oh! Ikay, hindi mo ba ako naririnig?
Hindi ka niya naririnig, Daddy.
Bobo kasi yan eh, kaya hindi niya tayo naririnig.
Po.
Narinig mo kami?
May jowa po ako pero parang
<laughs> Ganda mo eh. O, dito tayo kay ano. Marikit, may jowa ka na. Sigurado ako may asawa ka na.
Po.
May asawa na. May asawa na ako, di.
O, ilan ang anak mo? Sigurado may dose, may dose piraso na, no?
Opo, naririnig.
Wala pa naman.
Tatlo. Tatlo lang kaya.
Ah, tatlo lang ba?
Tatlo lang kaya.
Sorry, sorry, sorry. O, ayan, eh, sinusum ko kayo habang tinatanong. Ngayon, eh, siyempre, o, dito tayo kay Pareng. Ano bang pangalan mo? Ba't ang pangit? Pang tumboy ba yan? Tumboy ka ba? Ah,
Hindi be, babae.
babae, bakit ganyan ang iyong pangalan?
Para para ano, nakakaiba.
Ah, nakakaiba. Sabi nga rito ni, Q, ni Coffee Girl, oh, pwedeng titigan, bawal angkinin si Mami Marikit. Oh, sana all. O, ikaw, Marian, ilang taon ka na?
Ano? twenty-six.
twenty-six, mukha ka pang bata. Ah. Ang mature na ng mukha mo, ah. Oh.
Sem-
Ngayon, may jowa wala?
Meron.
Nasa T F T ba o nasa labas ng Bigo?
Nasa T F T.
O, ayan, pag naghiwalay kayo, alis na rin kayo sa T F T, tama ba?
Hindi.
Pre, ang style nyo. Next, dito tayo kay April. Ay, April, ilang taon?
forty-six.
forty-six, basta Ilongga, gwapa. Kahit forty-six, may asim pa. Oh. <laughs>
Ah,
Ay, naunsa man, oy. Oh, may jowa wala?
meron na po asawa.
Nasa T F T ba? May asawa na. Nas, na katabi mo, alam niya nagbibigo ka. Baka mamaya magselos, ipatulpo ka nun.
Nandito kami dalawa.
Ah, nandito kayo sa Bigos dalawa, hindi naman nagsiselos. Wala siyang nilalanding ibang babae dito. Sigurado ka.
Di ko alam, Daddy. Di ko alam.
Ah!
Mayroon pa ba?
Okay lang yun.
Ah, meron ka.
Okay lang yun maglandi. Walang problema yun.
Okay, hindi rin alam. Naku, delikado. O, dito tayo sa pinaka-baby natin. Hi, Charlie. Hi, baby. Kumusta? May asawa, may jowa, o wala?
Single po.
May kabit.
Single.
Single ka pa rin hanggang ngayon? Ay, ano ba bang hinahanap mo sa mga lalaki, baby?
<laughs>
Katulad ko?
Ang ano po, masipag po yun.
Mas masipag?
Sipag.
Masipag, yung kayang uh, lahat ng masipag, yung lahat?
Opo.
Ano ibig sabihin ng masipag? Bigyan mo ko ng specific.
Um, ano ba? Masipag mag-ano po. Sa ano
Masipag mag ano? Masipag magpautog, ganon. Ano ba yan?
<chuckles> Sa trabaho, gano'n.
Ah, mag-, masipag sa trabaho. Anong trabaho? Ano bang gusto mo sa masipag sa trabaho? Kasi mayroong mga babae na, siyempre, maraming mga ka-, ka-, mga ano na trabaho tulad na lang construction worker, office, uh, worker, ah, marami pa. Driver, lahat na trabaho eh, masipag, ganon. Anong, anong klaseng trabaho ang hinahanap mo ba?
Yun. Um, masipag po mag-alaga sa mga anak, gano'n. Sa mga, sa mga dito po, sa mga T F T family.
Loloko ba ako? Gagawin mo ba siyang babysitter? Anong trabaho niya? Babysitter, ganon.
<chuckles> Hindi nga po, hindi nga po sa, hindi nga po sa T F T family po dito po.
Babysitter. Ang gulo mo kausap ah.
Yan.
Ha?
T F T family. Sa T F T family po, yan.
Ba't tinawag mo, T F? O sige, salamat. So sa lahat po ng mga babysitter dyan na lalaki, ma-, marunong mag-alaga ng bata, libre, pwede na po kayo magjowa. Tatanggapin kayo ni Charlie.
Daddy James. Daddy James, bet ko na yung number eight.
Ah, ano yan?
Bet ko na yung number eight.
Ha?
Bet ko na yung number eight.
Ah, sa tingin mo, ayan, ayan, ba't napunta, ba't napunta? Ba't, ah, pwede na pala maglipat ngayon ng mga host? Pwede na pala mapunta dun yun? Pwede na pala yun?
Eh,
Tangin lang yan. Ako nasa number one. Oh, ba't ako napunta dito? Lo.
<chuckles>
Pwede na palang lipat-lipat ang host? Pwede na? Sige nga, itry, itry ko nga dito ako.
Opo, pwede daw.
Dito ako sa number eleven. Oh, magtatanong kung sino po yung host number. Oh, si ikaw naman, ar, uh, pangalan nito, Ian. Ganito gagawin natin, Ian, ha? Makinig mabuti.
<laughs>
Ah, okay, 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 okay. Ian, kung, tip, kung type mo yung number eight, anong trabaho mo? Tambay ka lang din naman ata eh. Wala kang kwenta ata eh.
Kasambahay ako eh.
Kasambahay. Hindi ka naman pala babysitter eh. Kasambahay ka. Magkabukod ng kasambahay sa babysitter. Bobo ka ba? Ma- Sinasabi niyo babysitter. Hindi ka papasa, hindi ka papasa. Oh. Dito tayo kay ano, kay Eli. Eli, ano? Ano balita?
Single!
Single ka pa rin? Wala pa pa rin uh, pumapasok sa sa bibingka mo dyan?
Ano?
Wala pa rin?
Body.
O ngayon, may tanong ako, ano hinahanap mo sa isang lalaki? Hahanapan kita dito.
Masipag magpayaman ng pera.
O, masipag magpayaman daw ng pera. O, ibig sabihin na kailangan nito, money laundering. O, sino nagtatrabaho sa money laundering dyan?
Yes.
O, ayan, at least kahit pa paano makapasok sa puso nitong si Eli, ah. Ayan. Basta akin si number ten. O, si number ten. O, ba't ang daming nag-aangkin dito kay, uh, kay Eli? Pambira naman kayo. O, dito tayo kay R C. O, R C. Ilan taon ka na?
I'm thirty-four po.
thirty-four ka na? Mukha ka lang eighteen ah. Ano ba yan? Nandadaya ka ata ah. Ano bang gamit mo cellphone?
Hindi po.
iPhone, nakakaganda, bumabata itsura kahit mukhang ano. Bilis!
May jowa? Wala.
Wala po.
Wala. Anong hinahanap mo sa isang lalaki? Katulad ko? Wag na ako. Ayoko na sa'yo. Wala kang trabaho eh.
<laughs>
<laughs> Anong hinahanap mo sa isang lalaki?
Ano po, yung Um, yung pong ano, yung kaya na pong ano, yung kaya ng manindigan, kaya na magpamilya, yung gano'n.
Kaya manindigan. O, kailangan mo pala dito, bayani, ganon. May bayani pa ba dito natitira sa mundo? Guys! Parang wala na yata. Parang patay na lahat yata ang bayani dito. Ah. Oh, si Daddy Jake na raw.
Hindi po, ibig ko po kasing sabihin
Ilan taon na siya? Ilan taon na tong si, ano, si R C? thirty-five? thirty-five? O, si Daddy Jake, thirty-seven lang yan.
Ang third
Engineer yan. O, kaya lang ang uh, kanyang dahilan ng pagiging single, namatay ang kanyang asawa. Real talk yun. Wala silang anak. O, hindi naman siya baog. Mabilis lang nawala ang kanyang minamahal sa buhay. O, Daddy Jake, kunin mo na yung number ni R C. R C number mo. Tangina, ginawa niyo pang dating ano to ah. Dating apps tong aking live ah. Sabi niyo ah, tapos sa sampung piso lang yung kinita ko ngayong araw na to. Ano yan? Ano kayo mga ano dyan? Ah, parang lugi na ako ah. <coughs> Oh, wala ba kayo mga bagsak dyan? Oh, Daddy Jake, total, nandito ka, nakahanap ka na mapapangasawa.
Silog mo ano? No?
Bagsakan mo ako dito.
Masulog. May ba dito ano?
Tapos
Naka- Kinakain ko. Ang ano?
Ayan. Okay, sige. Oh, wait lang daw. Oh, babagsakan tayo ni, ano, ni Daddy Jake. Oh, mayaman yan. Oh, palakpakan natin. Hmm.
Ayan.
Oh, mamaya, panoorin niyo yung ano. Panoorin niyo yung aking uh, F B page or Reels account kasi naka-upload na tayo doon.
Kaya ko.
Okay, mamaya, at saka sa YouTube. True Friends Together. T F T Kulitan, ha? T F T channel po ang ating YouTube channel. T F T channel. Nandun ang ating mga pinagawang bahay. Andun ang mga, mga magagaling na leader. Andun lahat, pati implementation ni T F T Family kung gusto nyong malaman. At uh, mga tinatawag nating mga kalakaran sa T F T Family na ginagawa natin. Ano? So sa aking Reels account, ginagawa ko po yan para sa aking sarili lang. It because gusto ko naman po kahit papaano ay maging uh, kilala ang ating uh, T F T not only in YouTube channel and Bigo Live. Isinasabay na po natin ang ating Facebook kasi si T F T Family po ay uh, isa sa pinakamalawak na po dito sa Bigo World. Number one po na pinakamarami sa Bigo na user is T F T members. Totoo po yun. At isa po kami sa mga number one at napakarami na po naming mga, ano ba yon? Yung tinatawag natin certification na iniimbitahan na po tayo ni Bigo Gala Award pagdating sa mga gatherings, especially T F T.
Mag-live ako. Live.
Ibig sabihin, kilala na po ang T F T family. Saan man sulok ng mundo.
O, ayan. Okay, at sa susunod po na namutmot ng T F T ten, uh, inaanyayahan po namin si Miss uh, pinakasikat ng Bigo. Walang iba kundi si uh, i, sino yung babaeng kumakanta, Sir Jay? Punyetang buhay to, oh. Tagal mo na magsalita, oh. Popromote ko naman. Sino yun?
Teka, teka. Emmy.
Si Emmy, ayan. Si Emmy po ay isa sa mga magiging special guest natin yan sa mutmut lang po ng Department of T F T ten.
Emmy.
And then especially, uh, marami po tayong ipinamimigay sa sa mutmut po ng T F T ten. Kada isang tao, isang libo. Sa GCash po, dapat open po yan. Kailangan po kayo naka-follow back, naka-subscribe sa YouTube channel, uh, followers kayo ng host, especially kay Sir Jay. Uh, one thousand each po kada isang tao. Kaya i-ready ninyo kung isang daan kayo, isang daan libo ipamimigay ni True Friends Together dyan. Congratulations sa lahat po ng mga makakapunta. Palakpakan po natin. O bakit ang dami nyo naka-close cam? Bakit ang dami nyo naka-close cam? Bakit kayo nagko-close cam? Sayang lang ang itsura ninyo. O. Sayang ang itsura ninyo. Bakit kayo nagko-close cam? Lilipat ko muna itong si... Ikaw ba, R C, sasali sa T F T family o ayaw mo?
Daddy.
Um, hindi po muna.
Huwag ka muna sumali kasi alam ko naman nasasali dahil gusto mo lang ako eh. Naiintindihan ko naman, marami talaga nagkakagusto sa akin. Kaya sasali. Pipigilan kita, huwag ka muna sumali.
Sumali ka na, R C.
Okay, okay. Huwag muna.
R C, sumali ka na. Ilalag ilalagay kita sa Department ten.
No, Daddy Drew, ayaw ko na sumasali lang sila dahil sa kagwapuhan ko.
Gagawin ka namin muse.
Ayaw ko nun. Parang ano, ang ginagawa niyo, pang-aakit yung mukha ko.
Ah, R C, sali ka na.
Ano ba lagay niyo sa mukha ko? Pambira naman kayo. Daddy James, bakit ikaw nak nak naka-close?
R C, sa
Wala kang pakialam, coffee girl. Lumayas ka sa harapan ko. Okay.
R C, sumali ka na. Ilagay kita sa Department ten. Gagawin kitang muse. Ayaw mo maglaway si Daddy James. Ilagay kita sa Department ten, ha? Bigyan mo sa kita mo, i-briefing kita.
Naku, hindi bagay maging miss yan. Unang-una sa lahat, Sir Jay, matanda na yan, thirty-five years old. Kapag umabot yan ng sampung taon pa sa T F T family, mag-expire na yan, forty-five. Oh. Pag tumagal pa, naabot na ng senior dito yan. Kinukuha natin mo sa mga, kagaya ng mga D C, D C, D C lang. Bira naman kayo. Okay, nagkakaintindihan tayo. Gawin mo siyang ano, uh, tinatawag nating mommy. Oh, kasi mukha naman siyang nanay kasi thirty-five na.
<laughs> R C, P M mo ako ha. I-briefing kita sa T F T ten. Okay lang ba sa'yo, sis?
Oo, oh, payag na yan.
Bigay mo sa ano mo, ha?
Sigurado ako payag na yan kasi alam mo bakit tinatanggap ko na siya.
Okay, sige.
Tinatanggap ko na siya sa puso ko.
Yeah. Pero daddy, sa T F T ten ko ilalagay. Ah, sige, bibigay ko sa messenger account ko.
Uy, putang ina, wait lang guys. Kinikilig si R C, oh, kinikilig, oh, namumula, oh, nagbablush, oh.
Message mo ako.
Nagbablush siya, oh.
Wait lang.
Daddy Sir J, sa amin na kunin ko na lang sa sayo.
Um, kunin. Ay, wala kang mag... Mami Rose, wala kang magagawa.
Oh, oh, di ba?
Ako nga magkukuha nun kasi kailangan ko siyang i- Bigay mo sa akin, messenger mo sa akin, Mami R C.
Di ba? Hindi lang hindi lang po isang daan ang binagsak sa akin ni Daddy Jake, oh, dalawang daan na po. Maraming salamat, Daddy Jake. Pagpalain ka po ng may kapal. Marami na po akong panlaro nito, two hundred.
Daddy J.
R C, nag-send ako sa'yo ng messenger.
Bigay mo na sa akin si Mami R C. Para sa buuin kong team.
Pero,
Si Daddy.
pero ito dito kay ano, kay kay manager ano, kay Manager Rose, walang kwenta yan. Piso-piso ibabagsak niyan. Manager ang pangalan. Jer lang dapat, Jer, walang money.
Ilalagay ko nga siya. Ilalagay kita sa block muna.
Congrats, Mami Rose, sa bagong journey mo sa founder.
R C.
Oh, sana all. Palakpakan naman natin.
R C, site my P M. Site my P M. May P M ako si R C at i-message mo ako para mapakausap na kita sa messenger. Okay, sis. Ah, welcome.
Eh, Mami R C, sa akin na lang para sa news.
<clears throat> Hindi nga. Sa ten nga siya, mami. Ano ka ba?
Pinag-aagawan nyo ba yan? Eh, samantala,
No, Daddy.
Kailangan namin
tinatapon ko na nga yan eh. Hindi ko nga siya gusto. Wala siyang trabaho.
Tuturuan kita, R C, alam mo, marami ako tuturo sa'yo. Tuturuan kita rumampa, tuturuan kita kung paano maging maganda, tuturuan kita kung paano lahat bagay. Basta sumama ka sa T F T ten, wala ka sa...
Gawain talaga ng bakla yun, R C. Gusto mo maging bakla gaya ni Sir Jay? Rampa, kung ano-anong gagawin, pageant.
Ay, grabe ka! Bakla ka dyan. Oo.
Sumali po ako dito.
Hindi.
Mami R C, pag-isipan mo po muna.
Ano, R C?
Sa akin ka na lang, Mami R C.
Sumali ka dati, R- Mami R C sa ten. Ah, sige na. Basta mami, pag-isipan mo, pumili ka sa ten ka, inaantay ka namin sa ten.
Ay, Boss Kenneth, ayusin mo naman yung ano, ayusin mo yung ano mo, yung yung camera mo.
Sa ten, hindi.
Hindi ako nag nag-live para mahirapan akong tumingin sa iyo. Nakatagilid camera mo, Idol Kenneth. Hey!
Sali ka na ha, R C. Hintayin ko message mo sa akin.
Ayusin mo yung ano, camera, camera, patayuin mo, Idol, patayuin mo.
Oh.